Pwede po ba makapagtanong sa inyo? Ba, meron pala kayong ginagawa. Babalik na lang kami mamaya.
Sandali. Ang sama naman ng bisyo ng matanda na to. Nagbubuleche pa hanggang ngayon.
Oo nga.
<laughs>
Hindi.
Mami, ha?
Ah, ano kasi eh, bitin ako rin sa gamot ko.
Ha?
Meron akong pasmado.
Ha?
Ah, oo.
Pasma?
Eh, kaya nga pauupahan ko to eh.
<laughs> Akala ko, akala ko kung anong ginagawa niyo.
<laughs> Eh, eh, sige po, pupunta po kami sa... <laughs> Sandali. Eh, sandali.
Teka, parang, teka, parang kuryente yan, ah.
Sandali. Bumitaw ko kayo.
Uh, halika kayo, baka, baka gusto nyong makita yung ba...
Sa loob.
Kape muna kayo.
Apo.
Sige, ha.
Ay. Sige. Ay, sama.
Eh, isang libo ang paupa ko rito.
Opo, sandali po.
Pwede ba sa inyo yon?
Ah,
<laughs>
Ah,
eh, kung mababawasan ho ninyo, eh. Eh, eh kami na ho, kami na ho.
eh, kailangan ko lang kasi.
Kami na.
Eh, kulang ako sa gamot.
Oo.
Ito pwede.
Nako, ah!
Kami na lang ho.
Kami na ho!
Kami na lang ho. Kami na lang ho.
Iba ba?
Kumukulo yata yan.
<laughs> Gusto ko sa inyo eh.
Pasensya na ho.
Ah.
Pasmado kasi.
Boy, may lighter ka ba?
Wala, wala. Baka may posto kayo. Ayan pala.
Boy, pigilin mo, boy. Pigilin mo, huli mo.
Kakasunog tayo rito. <laughs> Ba't ho kayo nagkaganyan?